Tayo ng ulan. So, ayan. Nasa baba naman ngayon ng fog. Mataas. Ah. Nice. Inabot tayo ng ulan. Yan.
May balat pa sa puwet.
<laughs> So, yun po ang tayak. Ayun, yun. Yung paakyat na yan. Yun, doon. Sa taas na yun. Sa ngayon po, walang masyadong naakyat at walang halaman today. Yan. Walang mga bulaklak. Dati, ang dami diyang bulaklak.
Yan.
So, doon tayo pupunta sa pataas na yon. Tara. Para magagamit nila yung payong. Yung power bank, tutoy.
Hindi ko madadala po.
Si Jay ang magdadala.
Jay! Jay! Padala. Bakit?
Hindi, ilagay mo na dyan sa ano. Hindi, bitbitin mo na. Lagay na. Dito ka sa kabila.
Are oh.
Yun.
Notice.
Oh, let's go. Dito tayo, huwag dyan. Ate, ako dapat pala nagtsinelas na lang. <laughs> Kabayo. Huwag kang maninipa. <laughs> Ah, labo.
Ang bulas.
Labo po at gwapo ng ano. Dito tayo sa ano.
Bakit malabo po?
Ay, gawa ng ulap.
Nasa ulap po tayo?
Yes.
Nasa ulap. So, putik ang sapatos. <laughs> So, ayan, papaakyat pa po. Ay, katanga ka. Papaakyat po kasi ang ating gagawaan. So, ayan. Kita nyo yung ulap? Grabe. Baba. Ayan, ang ulap. Mababa. Nasa taas po kasi tayo ng bundok. Tapos naulan pa. Kaya ayun. Eh di, basa. Huy. Yan. Ang baba ng ulap oh. Grabe yung ating maputik, madulas. Daus-us tayo nito. Ayun, doon na pala. Ay, ko, tanga. Dulas. So, nandito na tayo sa site. Ayun, kitang-kita na ang Sea of Clouds. Oh, di ba? Ayun, oh. Oh, ayun. Oh, Sea of Clouds yan, oh. Kita.
Live?
Hindi.
Ha?
Oh. Yan, oh. Kasi po umulan.
Kasama si JJ.
Yung so, ibig sabihin nasa pinakataas tayo, andun yung mga ulap, oh. Ayan. Ayan, Sea of Clouds. Hindi natin masyadong makita dito.
Sea of Cloud? Ayun.
Ayan, at gawa ng maraming ano, maraming hahawanin pa yan.
Ano kaya ang hawan?
Yan, oh. Pero yun na nga, oh.
Kikita San Pablo. Pero kung mababa, bumaba ka doon.
Ayan, ala. Magdaos-os pa ako doon.
Ang tao.
Yun. Umulan po kasi kaya ganyan, oh. Yan, oh. Di nga sa likod, di meron din.
<laughs> Kaya dito agad.
Sayang! Nagdagasan. Nay, di ang dumi ng short mo!
Merienda.
May dalawang
Nagdagasa ka na.
Muntik nang madulas eh, si Totoy.
Patingin! Maghugas ka! May ano?
Yan oh.
May tubig dyan!
Hey!
So, silang dala.
Ito, tsura hindi.
Ha? <laughs>
Para tinapay. Wala ka nakikita dito pa ba?
Naiisip na rin. Huhulihin yung manok. Sari-sari pagkakakita ng manok. <laughs> Sige. Oh. Ayan, ayan sa tapat. Ayan, ayan. Huwag lang matatapakan ninyo'y ahas. Eh kayo'y dalawa'y patikad na din eh sa loob. Ay, oh. Kung sino yung matanda, siya pang nangunguna. Ay, oh. Tinuturuan pa yung bata ay. Hindi naman kanyang manok. <laughs> Agad na agad. Sa bukid na bukid, sa bundok, panguha ng bayabas na ligaw.
Puro bulutong.
Ay, ingat tayo at madulas. Napakadulas po. Kuha na nag-uulan.
Lagkit.
Ayan, oh, nanguha siya ng bayabas. Mm. Yun.
Aba, layas sana kaya ang tungo.
<laughs> Sino yan?
Si Alvin.
Ah? Doon sa tayak. Ayan, oh, ipakita mo yun, oh. Ayan, oh. Akyat tayo, tutoy.
Wala pong bayad po diyan.
Wala. Nge. Bayabas. Ah, tayo.
Ay, hello naman po.
Hello. Sa mga idol.
Butik. Dulas.
Madikit.
Ba't nagtsinelas ka pa kasi? Yan, oh, kitang kita yung ano, San Pablo. Baba. Ayun. Sa bundok.
Saan pa?
Yan. Ano?
Sampaloc po ay.
Palok lake, kung ano-ano.
Ayan ah, sa problema yan.
So, nasa mini tayak tayo. Meron yan, syempre.
May bayad ba yan?
May entrance fee yan. 50 ata.
Hindi pa nakakapunta si Tuti. Tara. May pambayad ka? Tara.
Ganong per person po diyan?
Ah, 20. Ha?
Ay, in-end na yung live broadcast.
So tara. Akyat na tayo.
Aba.
Pagka dalawa ayaw.
Oo.
Basta ko pang family.
Ay, oh, na ito tayo. Tala mo, tinataas ni Jake yung kanyang... Jake!
Bahay kasi yan ng anak.
Jake!
Mga pinarerentahan ko pa.
Dito na mo.
Ha? Natingin?
Jake! <laughs> Puta na, nakakatakot pagka...
<laughs> Natingala.
Oo. Ayan. So, welcome po sa Mini Tayak. So, may mga hayop pa din dyan.
Tatay din eh.
Uy, dito tayo, dito tang tayo.
Ayun ang mga ibon.
Anong ibon yun? Peacock?
Parang,
Ayun pa oh.
Then, kung hahapuin baga tayo o hindi.
Oh, mataas pala yun. Abay, hindi ata kakayanin. Taas pa. Kaya yan. Tiwala lang. Whew. Tiwala lang. Kaya yan.
Daan pala din ng motor. Kaya, nanay, bubuhatin. Ha? Pwede ko, pwede na mag-vlog uli.
Let's go. Isang taas na lang. Oh, look. Pag na-open, oh. The site. This is it. Isang tarik na lang. Isang tarik na lang. <sighs> Kaya natin yan. Iniwan na tayo. Ay, basa. Konti na lang. <laughs> Konti na lang. <sighs> Ito na. Oh, yes. This is it, pansit.
Hapo. Grabe. Kakahapo. <coughs> Pero at least kinaya. So tingnan naman natin ang view.
Akin titingnan yung tatlo.
Peacock.
Tapos na yung explore natin. Uwi na tayo. Kakabingi. Ah, nakakabingi. So, ayan. So, may snake din doon. Jake! <laughs> Jake! Oh! <laughs> Laki. Laki ni Jake. Ayun oh. Hindi ka pa ba nakakakita ng sawa? Palagi ka.
Ay, si Chokoy nandoon. Nasa...
Oo, si Chokoy. Tayo sa bahay ni na Petty. Kasi nga daw ay magbubuhusan. So, binuhusan yung anak niya. So, as usual, ninang tayo. Ninong si Bobims. Dapat ari, wag tatawag ng ate. At saka kuya. Dapat tawag nito sa akin ay kumare. Pag ari tumawag ng ate, kuya, yari ito sa akin. <laughs> Ay, hayaan mo lang. <laughs> Ayos lang yan. <laughs> Uy, huwag kang maninipa. Ako'y hindi nakapula.
Ano, boy, ba si Manila, boy?
Kung nabuhay daw si Manila, boy.
Hi, Gar!
Hi.
Hi, Gar!
Hello.
Bossing!